Ano-ano nga ba yung mga dapat gawin kung ikaw ay pagod na pagod na sa iyong buhay? Tayo bilang mga tao, lahat tayo, darating tayo sa point ng buhay natin na tayo ay mapapagod. So hindi pwedeng hindi tayo mapagod kasi nga mga tao tayo. Lalo na nga kapag nadaragdagan yung edad natin, mas lalong dumadagdag yung pagod sa ating mga buhay. So maraming iba't ibang mga klaseng pagod na pwedeng maranasan yung mga tao sa mundo na ito. Isa na dyan yung pagod nating pisikal. Ito yung madalas na pagod na nararanasan natin sa araw-araw. Kasi nga, sa mga ginagawa natin, sa mga trabaho natin, ang nangyari, nauubos yung lakas natin dahil sa mga ginagawa natin sa maghapon. Kaya pagkatapos ng araw, tayo ay napapagod physically. Nanghihina yung mga katawan natin dahil nagamit natin ng husto yung ating mga katawan. So bukod dyan, napapagod din tayo mentally. Ibig sabihin niya, napapagod yung ating mga isipan. May mga pagkakataon kasi nasa isip pa lang natin, napapagod na tayo. Nape-pressure na tayo sa mga iniisip pa lang natin na mga bagay-bagay kahit hindi pa ito nangyayari. Dahil may iba't ibang mga obligasyon tayo sa ating mga buhay, nadadagdagan yung pagod natin mentally. Kaisip natin sa mga bagay-bagay, nagkakaroon tayo ng pagod sa ating mga isipan. Yung mga tao ay napapagod din emotionally. Ito na yung time na yung mga tao ay nade-depress na. Nagkakaroon na sila ng matinding anxiety o kaya man nagkakaroon na sila ng mga takot at pangamba sa kanilang mga buhay. Ang iba kaya sila napapagod emotionally, kaiisip nila sa nakaraan. O kaya man yung iba sa mga future na pwedeng mangyari, kaya sila ay nag-overthink. Maraming iba't ibang klaseng pagod na pwedeng maranasan natin sa mundo na ito. Kasi nga, tao tayo. Normal lamang na maranasan natin na mapagod. Pero mga kapatid, ano-ano nga ba yung mga dapat natin gawin kung sakaling tayo ay dumating sa point na tayo ay napapagod na sa ating mga buhay? Una, kung napapagod ka, simple lang, magpahinga ka. Walang masamang magpahinga kung ikaw ay napapagod. Sa totoo lang mga kapatid, kailangan mo magpahinga kung ikaw ay pagod na pagod na. Anong klaseng pagod man yan na meron ka. Kasi mga kapatid, sabi ko nga, tao tayo. Normal lamang ang mapagod. Ngayon mga kapatid, hindi normal na palaging pagod tayo. Dapat nagpapahinga rin tayo. Pinapahinga rin natin yung ating mga katawan, yung mga isipan natin, at mga puso natin. Kasi nga mga kapatid ko, yung mga robot o kaya man yung mga machine na ginagamit natin, sila ay bumibigay kapag palaging ginagamit at hindi na ipapahinga, papaano pa kaya tayong mga tao? So limitado po yung ating lakas. So kapag tayo ay nanghina na, kapag tayo ay napagod na, dapat magpahinga po tayo. Deserve mo magpahinga kung ikaw ay napapagod. Kasi kung sasagarin mo yung sarili mo at di ka magpapahinga, baka pagdating ng panahon, eh bumigay ka rin. Kahit ano pang sipag mo, kahit ano pang galing mo, kung bibigay din naman yung katawan mo, wala ka na ring magagawa. So dapat mga kapatid, bigyan mo ng time yung sarili mo para magpahinga kung napapagod ka. So kung pagod ka at nagpahinga ka, kapag okay ka na ulit, dun ka ulit lumaban, dun ka ulit kumilos. So dapat mga kapatid, sa buhay natin, nagpapahinga tayo. Kasi yung ating Panginoong Diyos mismo, pinakita niya sa una pa lang, sa creation pa lang, na dapat magpahinga yung mga tao. Bagamat hindi napapagod yung ating Diyos, pinakita niya na pagkatapos niyang likhain yung lahat, Sa pangpitong araw, siya ay nagpahinga. Ang gusto lang ipakita sa atin ng Diyos dito, kung siya Diyos hindi naman napapagod pero nagpapahinga, papaano pa kaya tayo na mga tao na limitado? So dapat mga kapatid, kung tayo ay nagtatrabaho, kung tayo ay may mga iniisip, dapat pinapahinga po natin yung ating mga puso't isipan at yung ating mga katawan. Hindi natin pwedeng sabihin na wala tayong time para magpahinga. Binibigyan tayo ng Diyos ng time para magpahinga at gamitin nyo yung time na yan para kayo ay magpahinga kung kayo ay napapagod. Basahin natin yung Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Nilikha nga ng Diyos ang langit at ang lupa at ang lahat ng bagay na naroroon. Tinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng 6 na araw at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal, sapagkat sa araw na ito siya'y nagpahinga matapos likhain ang lahat. Pangalawa, kung napapagod ka, humingi ka ng tulong sa mga tao. Huwag mong buhatin lahat ng bigat. Huwag mong pasanin lahat. Pag pinasan mo lahat yan, talagang mapapagod ka. Kaya may mga taong nasa paligid mo para sila yung tumulong sa'yo kung ikaw ay napapagod o nabibigatan. Yan nga isang dahilan kung bakit nilikha ng Diyos si Eva, para may katulong o katuwang itong si Adan sa kanyang mga ginagawa. Ngayon mga kapatid, kaya binigay ng Diyos sa inyo yung inyong mga asawa, hindi lang para maging asawa nyo lang siya, kundi para tulungan kayo sa lahat ng mga pwedeng itulong niya sa inyo. Dahil yun naman talaga yung purpose ng pag-aasawa, para magtulungan kayo. At syempre, kapag may mga anak kayo, pwede rin sila yung tumulong sa inyo. Yung mga kaibigan nyo na nasa paligid nyo, yung mga ka-churchmate nyo. Kung ano man po yung mga pwedeng itulong nila sa inyo na kaya nila, yun yung makakatulong sa inyo para mabawasan yung bigat na dala-dala nyo, para hindi kayo mapagod ng sobra. Ang nangyayari kasi minsan mga kapatid, sinosolo natin yung laban. Sinosolo natin yung mga bagay-bagay na ginagawa natin. Hindi natin alam, pwede naman makatulong yung mga taong nasa paligid natin. Hindi po masama na humingi ng tulong. Hindi rin po yung pagpapakita ng kahinaan ng tao. Actually, kapag ikaw ay humingi ng tulong, pagpapakita pa yon na ikaw ay malakas na tao. Dahil hindi mo sinosolo yung problema o yung bigat na dinadala mo. Huwag kang mahiya na humingi ng tulong sa iba kung ikaw ay napapagod ka. Kung nag-o-offer sila ng tulong, hayaan mo sila. Kung yung ating Panginoong Kristo nga, nung buhat-buhat niya yung krus ng Kalbaryo, hindi niya ito binuhat mag-isa. Actually, merong tumulong sa kanya para buhatin yung krus at hinayaan niya na merong tumulong sa kanya kahit na alam natin na malakas yung ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, tandaan niyo po, sa buhay niyo, pwedeng magpatulong. Pwede niyong i-delegate yung mga bagay-bagay na ginagawa niyo. Nang sa ganon, hindi kayo mapagod ng sobra. Marami pong pwedeng tumulong sa inyo na mga tao. Sa totoo lang po, si Moses dumating sa point na talagang nahirapan na rin siya sa mga ginagawa niya. Pero mga kapatid, hindi na natili doon. Merong mga tumulong sa kanya para hindi na siya mabigatan sa kanyang trabaho. At yun nga, para siya ay hindi na ganong mapagod. Basahin natin yung Exodus chapter 18 verse 17 to 23. Sinabi ni Jethro, hindi ganyan ang dapat mong gawin. Pinahihirapan mo ang iyong sarili, pati ang mga tao. Napakalaking gawain iyan para sa iyo at hindi mo iyan kayang mag-isa. Pakinggan mo itong ipapayo ko sa iyo at tutulungan ka ng Diyos. Ikaw ang lalapit sa Diyos para sa kanila at magdadala sa kanya ng kanilang mga usapin.
Ikaw ang magtuturo sa kanila ng mga kautusan at mga tuntunin. At ikaw rin ang magpapaliwanag sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayanan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu at sampu-sampu. Sila na ang bahalang humatol sa maliliit na usapin at ang mga mabibigat na kaso lamang ang ihaharap sa iyo. Sa gayon, hindi ka masyadong mahihirapan sapagkat matutulungan ka nila sa iyong gawain. Kung ganoon ang gagawin mo na siya namang utos ng Diyos, hindi ka mahihirapan at madali pang maaayos ang anumang suliranin ng taong bayan. Pangatlo, kung napapagod ka, humingi ka ng tulong sa Diyos. Kung nandyan yung mga tao para tayo ay tulungan, syempre, naandyan din yung ating Diyos para tayo ay tulungan sa lahat ng mga pinagdadaanan natin. Tandaan niyo po, ano mang mga problema natin, kayang-kayang harapin ng Diyos yan. Kayang-kaya tayong tulungan ng Diyos, ano mang mga bigat na pinagdadaanan natin o laki ng problema natin. So kung nahihirapan kayong humingi ng tulong sa mga tao, naandyan yung ating Diyos, available siya palagi para hingan nyo ng tulong. Kung nahihirapan ka, ire-rescue ka ng Diyos, sumaklolo ka sa Kanya, naandyan po siya at handa kayong tulungan. So kung napapagod ka na sa iyong buhay at bigat na bigat ka na sa mga pinagdadaanan mo, meron tayong Diyos na lalapitan. Ano man mga pinagdadaanan mo ngayon sa iyong buhay, alam na alam ng Diyos yan. At meron na siyang solusyon sa mga problema na meron ka ngayon. Kaya dapat lumapit ka lamang sa ating Diyos. Kung kaya kang tulungan ng mga tao, mas kaya kang tulungan ng Diyos na may alam ng lahat, na makapangyarihan sa lahat. Kung napapagod ka ngayon at nahihirapan ka ngayon, kung lalapit ka sa Diyos, pagagaanin niya yung kalooban mo. Tutulungan ka niya sa lahat ng mga problema na kinakaharap mo ngayon. Basahin natin yung Matthew chapter 11 verse 28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pang-apat at panghuli, tandaan mo na lahat ng pagod mo, lahat yan merong kapalit. Alam naman natin yung kasabihan na kapag tayo ay nagtanim, meron tayong aanihin. So yung pagtatanim, nakakapagod po yun. Pero mga kapatid, sa kabila ng pagod, tandaan nyo po, meron laging kapalit yan. Merong bunga lahat ng paghihirap natin. So kung napapagod ka ngayon, tandaan mo kapatid, lahat ng pagod mo na yan, lahat ng hirap mo na yan, mapapalitan yan at meron niyang bunga pagdating ng panahon. So kung palagi mo iisipin yon na lahat ng pagod mo merong bunga, yan yung magbibigay sa'yo ng lakas ng loob at pag-asa na hindi mawawalang kabuluhan lahat ng pagod na nararanasan mo ngayon, lahat ng paghihirap na dala-dala mo ngayon. So kung nagtanim ka ngayon, siguradong sigurado na meron kang aanihin, hindi pwedeng wala. Maaring di pa ngayon, pero pagdating ng panahon, ibibigay rin ng Diyos yan sa takdang panahon, lahat ng mga pinagpaguran nyo. Hindi po pwedeng wala. Lahat ng pinagpaguran mo, lahat ng pinaghirapan mo, tandaan mo, magbubunga yan pagdating ng panahon. Hindi masasayang lahat ng pagod at hirap mo na naranasan sa mundo na ito.
Kaya kung napapagod ka ngayon, ibig sabihin lang niyan, meron kang ginagawa. Kung napapagod ka ngayon, ibig sabihin lang niyan, meron kang matatanggap na bunga pagdating ng panahon. Basta pagbutihan mo lang, huwag ka lang susuko sa lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon. Pagdating ng panahon, sa takdang panahon, makakamit mo yung bunga na ibibigay ng Diyos sa lahat ng ginawa mo. Tandaan mo na nakikita ng Diyos lahat ng pagod at lahat ng ginagawa mo para sa pamilya mo, para sa ministry mo, at para sa sarili mo. At syempre mga kapatid, kapag ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, kapag ginagawa mo yung naisin ng Diyos sa iyong buhay, pagpapalain ka niya at gagantimpalaan ka niya sa lahat ng ginawa mo para sa Kanya. Basahin natin yung Galatians chapter 6 verse 9. Kaya huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kung napapagod ka ngayon, tandaan mo na naandyan yung Diyos para tulungan ka sa lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon. Naandyan yung Diyos para palakasin ka kung ikaw ay nanghihina. Basta manatili ka lang sa ating Diyos palagi dahil siya yung source ng lakas. Siya yung tutulong sa'yo. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwan. Sa totoo lang, kapag ikaw ay nanghihina, palalakasin ka niya. Mas malakas pa kesa sa dati. Ito nga sinasabi sa Isaiah chapter 40 verse 31. Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad siyang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. So kung napapagod ka ngayon at nanghihina ka, nawa nga itong mensahe na ito ang tumulong sa iyo para mas lalo pang magtiwala sa ating Diyos. At hindi lang yon, para mas ipagpatuloy mo pa yung iyong buhay. Kasi mga kapatid, marami pang magandang kalooban yung Diyos para sa iyo. So gawin mo lang yung best mo, gawin mo lang yung kalooban ng ating Panginoong Kristo, at siguradong sigurado ipapakita niya yung mga magagandang bagay sa iyo sa takdang panahon. Basta magtiwala ka lang sa Kanya at huwag kang sumuko. So yun lamang mga kapatid ang gustong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.